Hindi mapapaliwanag yung hirap na nararanasan ng mga taong talaga naman hong dumaan sa mga matinding pagsubok katulad ng sakit o sakuna. Minsan pa nga may mga pangyayaring nalalagay sa panganib ang kanilang buhay sa mga pagkakataong makaligtas. Karamihan sa kanila eh itinuturing na second life ang buhay nila ngayon.
Mm.
Hindi ba, Maris? Lalo na yung mga nakakausap natin.
Totoo yan, Susan. At patotohanan yan ng resident meteorologist natin na si Mang Tani. Good morning, Mang Tani.
Good morning, Maris.
Oh, good morning.
Oo.
Alam mo talaga itong si Mantani at saka syempre kasama niya, hindi lang weather update yung hatid niya ngayon, Maris.
Oh, ha? Si Tita Glo. Oo. Hindi lang weather update, talagang kakaiba ang kwento ng milagro at pananampalataya yan na pinagdaanan ng kanyang butihing may bahay na si Tita Gloria Cruz, Tita Glo for short. At napakaswerte natin ngayong umaga at makakasama natin sila ngayong umaga. Good morning po sa inyo ulit, Mang Tani at
Good morning. Talaga naman itong Mantani at
Hi.
Tita Glo.
Tita Glo.
Good morning sa'yo, Mang Tani, ni
Good morning, Susan.
Sobrang, ito si Mantani, sobrang lambing talaga niya kay Tita Glo at nakakaintig yung inyong storya, no?
Tito. Oo, talagang nakaka-inspire, no?
Imagine 2011, nung makaranas ng massive stroke si Tita Glo, at ayon sa mga doktor, doon sa Australia pa nangyari ito, no? Ay brain dead na siya. At pinayuhan nga ng mga doktor yung kabiyak niya, si Mantani, na maghanda na na within 48 hours, maaari nang mamaalam si Mrs.
Grabe, no? Tinaningan talaga.
Cruz. Hindi naman pumayag si Mantani, ha?
Hindi siya sumuko.
At himalang nagising mula sa pagkakomatose si Mrs. Cruz.
Napaka-inspiring na story. O yan, aalamin natin kung ano nga ba talagang nangyari noon, no?
Yan.
May mga kwento na tayong nabalitaan, pero this time, ang alamin natin yung eksaktong near-death experience na yon.
Si Tita Glo.
Oo.
Tita Glo, ano ba yung naranasan niyo nung yung massive stroke? Kayo ba talaga wala ng consciousness, gano'n? Wala na kayo matandaan?
Talagang wala akong matandaan kasi nung time na nag-blackout talaga ako, hindi ko na alam kung anong nangyari. Hindi ko nga alam na nag-comatose pala ako. Nalaman ko lang lately nung kay Tani kasi hindi naman niya sinasabi na ang nangyari sa akin talaga.
Nung nagkamalay na kayo?
No, hindi na. Nung ano na, medyo magaling-galing na ako, noon lang nila sinabi na nag-coma ako, tsaka na-ICU ako.
Ah, magaling-galing na nga. Oo.
Hindi ko alam actually na nangyari sa akin yun.
Pero yung sinasabi po ba o napapanood natin sa pelikula na halimbawa, meron kang nakikitang liwanag, oo, o kaya naglalakbay ka habang sa panahon na comatose ka, nakita niyo po ba yon?
Maputing maputi, maliwanag na maliwanag. Meron.
Naranasan niyo po ba yon?
Actually, walang nangyari sa akin ganun. Pero yung mga kaopisinahan ko sa Pag-asa, sila ang parang nakaramdam ng ganun.
Anong kwento nila sa inyo?
Paano nangyari?
Ano kasi nung dumating ako, sabi nila, pagka Saturday kasi pumapasok ako, nagbukas daw bigla yung aking aircon sa may likuran.
Pero
Sa Pag-asa po yun.
Natakot sila. Sa
Pero
wala kayo
Pag-asa na po yun.
kayo nung time na yon, nasa
doon.
Nasa
Australia kayo.
At
At
Australia ako.
yun yung ano kayo, comatose.
comatose.
Yata, o kaya nasa ICU ako. Basta yung time na nasa maluba.
Kinikilabutan ako.
Maluba.
<laughs> Oo.
Nag-iyakan nga daw sila dahil bigla na lang mga 2 o'clock, 2 p.m., biglang nagbukas yung aircon sa likuran ko na ako lang ang usually nagbubukas. Nag-iyakan daw sila, sabi nila, sabi naku, Tita Glo, ano na kaya nangyari? Iniisip ba nila kung anong nangyari sa akin? Kaya nung ano, nag-iyakan sila, Ano nga, natakot sila, baka daw may nangyari sa akin. Kaya nung tuwing 5 o'clock, umaalis na sila sa room kasi natatakot sila.
Natatakot sila.
Pati yung lalaking kasama ko, nagpapasama sa CR kasi nga natatakot
Mm.
<laughs>
siya.
Akala mo, si Mang Tani, nung sinabi sa inyo na within 48 hours, eh, syempre, pag sinabi sa iyo, di ba?
Oo, di ba?
Oo.
Taniman ba naman yung mahal mo sa buhay?
Ano naramdaman niyo noon? Kayo ba eh sumuko na agad? Parang nawala na ba kayo ng pag-asa? Paano? Paano niyo hinandle yun?
Yun ang isang ano, dahil hindi ako sumuko.
Mm-mm.
Nung sinabi sa akin ng doktor na kailangan tanggalin na yung ventilator sa kanya, kasi kailangan dahil sa kanila wala nang pag-asa si Glo.
Oo. Ah, talagang ano na.
Hindi na kailangan ng katawan niya yung ventilator dahil baliwala na yung ventilator.
Mhm. Oo. Mm-mm.
So nung sinabi sa akin yun, syempre dahil nakikita mo yung misis mo na humihinga kahit na halos talagang wala na.
Mm-mm. Mm-mm.
Dahil lahat na ng klase ng ano nasa kanyang katawan.
Oo.
Pero sinabi ko nga na hindi ako papayag.
Oo.
Unang-una dahil nag-iisa ko doon. Yung aking tatlong anak nandito sa Pilipinas, yung aking mga kapatid napakalayo.
Okay, oo. Nandito. Mm.
Ang isa nga lang talagang naranasan ko doon kung paano mag-isa na halos wala kang malapitan, wala kang na yung misis mo kausap mo lamang ilang oras lamang yung nakakaraan.
Mm. Tapos sa ganung pagkakataon pa, no? Mm.
Tapos eto ngayon, sinasabi na sa akin na wala na siya, wala nang pag-asa.
Mm. Ano sinabi niyo sa doktor? Ano, within 48 hours, eh, mamamaalam na.
Hindi, ang sabi ko lang, nung yan sinabi sa akin tatanggalin na yung ventilator, please, please don't do that. Sabi ko, dahil tinanong ko sa kanya, what will happen if you will remove the ventilator?
Mm. Oo.
So sabi ng doktor, we don't know.
Mm.
Sabi ko, no, you are sure that she will die.
Mm.
Sabi ko, once you remove the ventilator, so please, she will live and there will be a miracle.
Mm, mm.
Yun yung sinabi ko sa
Okay.
Pero ang
So, parang ano,
doktor.
sinasabi po niya nung time na yon, nung doktor talagang brain dead na si Tita Glo?
Oh, brain dead. Hindi lang siya kasi merong, ano yun, team ng mga doctors.
brain dead na. Oo, mga team ng doktor yun eh, no? Hindi lang isa yan eh.
Yun, hindi lang naman siya.
Oo, oo.
So lahat yun, nagmo-monitor kay Glo at iisa yung kanilang nakita.
Ano yung mga ganyan, iba nagko-conference yan eh, di ba?
Lahat sila.
Bago sila mag-ano ng isang kung...
So, nag-meeting muna sila bago ako kinausap. At yung kumakausap sa akin, yun yung team leader.
Gaano po katagal mula nung sinabi niya na within 48 hours eh maghanda na kayo dahil mawawala na si Tita Glo, mula noon hanggang dun sa time na nagising si Tita Glo, gaano po katagal yung panahon na yun?
De bale, ang nangyari, yung first week na comatose si Glo, araw-araw yon sinasabi sa akin tatanggalin na yung ventilator.
Kayo lang yung hindi pumapayag.
Oo, ako lang hindi pumapayag.
Mm.
Pagkatapos noon, after one week, nagdatingan yung mga anak ko. And then, nung pagdating ng mga anak ko, kinausap muli kami. Ako, yung tatlong anak ko, tsaka yung mga kapatid ko.
No.
At after one week yon. At doon, final na sinabi nilang kailangan ng tanggalin yung ventilator dahil wala nang gamit kay Glo at kailangan na siyang ilabas sa ICU dahil dead na, brain dead na siya.
Uh-huh. Mm. Pero hindi pa rin kayo pumayag.
Hindi kami pumayag pero wala kaming nagawa. Tinanggal yung ventilator kay Glo.
Okay.
At ano po ang nagpapatuloy nung kanyang paghinga?
Nilagyan siya ng tracheostomy, yung tubo
Ah, yung tracheostomy.
Mm.
dito para yun yung Daanan niya ng paghinga. Pero tandang-tanda ko yung sinabi ng doktor sa akin at sa aking mga anak na, okay, we will remove the ventilator but we will put a tube in her throat.
Oo. Mm.
Bakit niya sinabi po yon?
But it will be of... Kasi dahil na ano niyang mahal na mahal namin,
Naantig siya sa inyo.
Mm, mm.
nag-iiyakan kami. O, nag-iiyakan kami, nagmamakaawa kami sa kanila na wag nang
Mm.
So kung tutuusin, parang sinasabi niya na wala na talagang pag-asa, pero dahil sa nakikita niya pagmamahal niyo kay Tita Glo,
tanggalin. Wala na. Lalagyan niya ng,
Lalagyan niya.
lalagyan niya.
para lamang maantig din yung amin na, sige, hindi namin pinabayaan yung iyong
Oo, oo.
Oo.
asawa.
Nakakaantig talaga yan. Pero bago natin ituloy yung pag-uusap natin, ang kwentuhan natin, ayon po sa isang pag-aaral kasi, ay yung pagkakaroon ng sobrang carbon dioxide sa daloy ng dugo o at ang pagkakaroon ng, yun yung nagiging dahilan ng parang near-death experience daw.
Mm. Pero alamin natin kung bakit pare-pareho ang kwento ng mga nakakaranas nito tulad ng nakakasilaw na liwanag, minsan pa nga ay yung mga namayapang kaanak. Nakikita rin ng mga nakaranas ng near-death. Makakausap natin sa telepono si Dr. Babes Arcenas, isang psychiatrist. Good morning po, Doc.
Good morning, Doc Babes.
Good morning, Susan and Maris.
Doc, ano ba yung explanation niyo doon sa mga nakakaranas ng mga near-death experience? Yung mga, sabi, nakakita ng tunnel, may maliwanag na ilaw.
Oh, yung iba nga nakikita pa si San Pedro.
San Pedro. Ano yung, ano dyan? Ano explanation dyan, Doc?
Oo. Tama ka na ang isang pag-aaral ay nagsabi na pwede yung dahilan sa carbon dioxide retention.
Mm-mm.
Pero alam mo na base din dun sa isang research na may mga lima na mga experiences yung isang tao sa tinatawag natin na near-death experience.
Mm-hmm.
Ano po yun?
Yung una is high vibration, parang sobrang energy.
Mm-hmm.
Pangalawa, feelings of joy and peace. Parang pakiramdam mo, napaka-peaceful na, napakatahimik. Ang pangatlo ay yung tinatawag natin na paranormal, no, or psychic na experience.
Okay.
Ito yung feeling mo na parang nagpa-pop out yung body mo. Parang lumalabas ka doon, no, sa katawan mo. Pang-apat, meron kang visions of the future, no? Ito ang extrasensory perception na parang pakiramdam mo, alam mo nang nangyayari 1,000 years before and after.
Mm-hmm.
At yung pangalawang experience, ito yung may nakikita kayong mga namatay na, or nakikita mo si Jesus or si Mama Mary.
Mm-hmm.
Oh, okay.
Mm-hmm.
Meron po bang medical definition o kumbaga explanation yung mga namatay at bumalik muli, nabuhay muli, parang ganon? Halimbawa, in the case of Tita Glo, na
Madami.
Mm.
parang sinabihan na na brain dead, wala nang pag-asa, at isang sinasabi na ng mga doktor na maghanda na po kayo kasi within 48 hours, wala na po.
Oo. Once na ni-remove yung ventilator.
Oo.
Yung ganon, Doc.
Tapos biglang nagising.
Oo. Actually, yung explanation dun sa ventilator niya saka sa tracheostomy, ang ventilator kasi is just a temporary thing.
Mm.
The reason na bakit na-trach siya kasi mas ano yon, mas longer, mas effective siya kung ang tubo ay nandun sa trachea.
Mhm.
Yun ang explanation. Madami kasi ang mga dahilan. Ang isang sinasabi nila ay nagkaroon ng carbon dioxide retention. Pag sinabi mo kasi brain death, ang nakalagay doon na parang medically hindi na gumagana ang utak.
Mm.
Pero yung katawan mo, yung puso mo, at yung ibang parte ng katawan ay gumagana pa. Alam mo nga, Marie Susan, eh, no, may, yun din na experience ko sa mommy ko, na yung near-death experience na yan. Kaya nakaka-relate talaga ako doon.
Mm. Oo. Ay, dahil yung nanay mo ganito din, Doc, ang parang nakaranas din ng ganito.
Paano po, nakakita rin po siya ng ano, blinding light, parang ganun?
Actually, sa ngayon, nandun pa rin siya sa hospital, no?
Mm.
Pero at that time, sinasabi na sa amin ng mga doctors niya rin na baka hindi na magtatagal ang nanay mo. <laughs> Sabi ganon.
Mm. Mm.
Eh, tapos pinatingnan na rin namin sa mga madre na kilala namin. Alam mo, sabi nga namin, sabi nila sa amin, hayaan niyo na si mama mo. Tanggap niya na.
Mm, mm.
<laughs> Tapos sabi ng mga kapatid ko, ay, hindi, hindi pwede, hindi pwede. And then my mom told me, actually nakatrach pa rin siya ngayon, ano.
Mm.
My mom told me,
Mm.
Doc, yung mga ganun ba, nakakatulong din siya somehow na bumalik ulit yung, if ever, yung kaluluwa or kung ano man ang tawag doon? Kasi halimbawa, in the case of Mang Tani, hindi talaga siya pumayag eh.
Na talaga si Mang Tani, oo, pinanghawakan niya talaga.
Parang pinanghawakan niya yung fact na merong milagro, yung pananampalataya nila ang magsasalba kay Tita Glo.
Miracle, di ba?
And in your case, ayaw din pumayag ng inyong mga kapatid. So, somehow po ba parang hindi talaga aalis yung kaluluwa kapag talagang, yung kumbaga, di ba, yung pananampalataya mo at yung ano, ayaw niyong pakawalan yung mahal niyo sa buhay.
yung family. Alam mo kasi medically, no, kung sabihin natin na kung wala man explanations yon, may mga ibang mga pangyayari na science could not explain. And the mere fact that there's holding back, no, ng mga family members could actually be heard pa eh. Kaya di ba palagi natin sinasabi, kahit na ano yan, kahit na nakahiga yan, just talk to them, no?
Oo, oo.
That's one of the things that we would tell the family. Kausapin nyo lang, kahit na hindi sila sumasagot sa'yo.
Mm. May mga gano'n na, <laughs> mga gano'n nga sila sabi kahit hindi daw narinig, kausapin mo.
Mm-mm.
Kausapin mo ng kausapin dahil parang well somehow may mga ano yan eh, may mga milagro silang sinasabi pagka mga ganyan yung nangyayari.
May mga explanation pero at the same time may mga ibang cases na wala talaga, hindi mo
Actually, Susan, oo.
Mm.
na maipapaliwanag, ano?
Beyond the, Doc, maraming salamat po sa inyo.
Thank you so much.
Thank you po, Doc Arsena.
Thank you, thank you.
Balikan natin si Mang Tani at si Ate Glo.
Good morning po.
So, Mang Tani, ikaw talagang ano, ang pinanghawakan mo na lang mga oras na yon ay talagang para milagro na lang talaga.
At hindi lang yon, siguro nga naniniwala ako na nung habang ako'y nagdidesisyon na hindi ako pumapayag, si Glo nasa tabi ko.
Kahit hindi niyo siya nakakausap, ano?
Nasa tabi ko siya at nagsasabi siya na, "Daddy, huwag kang pumayag dahil para sa inyo."
Nararamdaman niyo po yun?
Na, oh, ngayon, tsaka ngayon lalong na ano ko dahil na, ang ano ko kay Glo kasi nung una, lagi yan dependent sa akin. Nung bago akong umalis, dahil nag-iisang anak. Pero doon na-realize ko na ganun pala siya katatag.
Uh-huh.
At para yun sa akin at para sa aming mga anak.
Oo, so mismong si Tita Glo na yung naging inspiration niyo para talagang siya ay tuluyang gumaling? Ganun po ba?
Oo.
Paano yung Tani nun? So, di ba sinabi ng doktor na oh, tinanggal yung ventilator, nilagyan siya dito ng parang tubo, pero ano pa rin siya, unconscious pa rin, di ba?
Tracheostomy, oo.
Ilang oras bago yung araw ba, bago bumalik siya sa consciousness? Nagulat din kayo?
Oo, pagkatapos pa ng isang linggo.
Saan?
So, yung unang linggo, Lunes siya nawala ng malay, tapos Lunes, tinanggal yung ventilator sa kanya at inialis na siya sa ICU.
Ventilator. Oo, inida.
Kasi nga, hindi na yung ICU ang lugar para sa kanya.
Oo. So, inay.
So, inilipat siya sa isang kwarto at doon isang linggo pa uling tumagal na wala, hindi namin alam kung kailan siya magigising.
Oo.
Ang sinasabi niyo po, hindi tinanggal na siya sa ICU kasi sa ICU, kapag nasa ICU ka, may pag-asa ka pang
May pag-asa pang
May pag-asa.
mabuhay.
mabuhay.
Tinanggal siya doon dahil ang sinasabi nga ng doktor, wala na siyang pag-asa mabuhay.
At ang nakipag-usap pa nga sa aming mga doktor ay hindi na para iligtas siya.
Grabe.
Ang kausap namin doktor, pagkatapos siyang ilabas, ay ano na ang dapat gawin kay Glo kung sakali man na hindi na may mangyari.
Oo. Oh. Na may
Natanggalin na talaga yung ano.
hindi,
Hindi, natanggal na.
Hindi, yung tracheostomy
mamatay.
Oo,
mismo.
Namamatay na siya, gano'n na.
yun yun.
Yung mga plano na.
Oo, na, yun na, may plano na.
Nako.
Hindi na doktor ang kausap namin para siya.
Iba na talaga. Parang funeral arrangement na.
Oo, ganun sila ka. Oo, ganun sila ka-practical doon.
Naku, <laughs> kinikilabutan.
Pero, kinausap kami, pero sa akin, sabi namin, I'm sorry, bakit itong pag-uusapan natin?
Kinausap niyo, ano sabi niyo? Oo.
Ang pag-usapan natin, paano mabubuhay yung misis ko?
Oo.
Oo, Diyos ko, parang, ano yung,
Oo. I understand, Mang Tani, nagsimba pa kayo, no?
No, yan.
Before nung araw, yung araw na nakita nyo, naggising na.
Oh.
Pakikwento nga po, right before you saw si Tita Glo na gising na siya.
na may malay na.
At ano ba yung mga naging unang salita nyo sa isa't isa?
Yeah.
Or nakapagsalita na ba si Tita Glo nung time na yun?
So, bali, pangalawang linggo na yon. Araw ng linggo, nagsimba kaming tatlo. Ah, apat.
Ayun, kayo ang anak niyo, tatlong anak niyo, oo.
Ako, tsaka yung tatlong anak ko.
Mm-hmm.
So, isang pangkaraniwang araw na si Glo ay comatose pa. So, pagkasimba namin, mga tanghali na yon, pagbalik namin, so, yung anak ko, napansin kagad, "Daddy, bakit nakadilat si Mami?"
<laughs> Oh.
So, nagtaka siya. So, pagtingin niya namin, si Glo, nakadilat lang siya, pero wala siyang ano, hindi kumikilos, hindi, ah.
Wala siya sinasabi, oo.
So, takbo kagad ako ron sa nurse station sa labas at tinawag ko yung isang nurse.
Oo.
Sabi ko, "Hey, please, please." Sabi ko ngayon, "My wife just woke up."
Oo.
So, sumama sa akin yung isang nurse at nakita nga namin na yung misis ko nakadilat, pero hindi siya nagsasalita, hindi siya gumagalaw.
Nakadilat. Oo.
So, maya-maya, nagsunuran na yung ibang nurse. Tapos, dumating yung isang doktor na tumitingin sa kanya.
Oo.
Ang ginawa ng doktor, tiningnan si Glo, tapos hinawakan yung kamay niya.
Oo.
Tapos sabi niya, "Gloria, Gloria, Can you hear me, Gloria?
Mhm.
Tumango lang si Glo. Ganon.
Oo, oo.
Nagsigawan na kami. Yung mga nurse, nagtatalunan na lahat kami.
Oo. Mm, mm, mm.
Tapos sabi ng doktor, "Oh, it's a miracle."
Oh.
Yun na lang talagang nasabi nila.
Sinabi. Yun lang nasabi dahil walang nasabi dahil
Wala nang medical explanation for it.
Talagang
nga sa kanila, kahit sa mga nurse, wala na si Glo, wala nang pag-asa.
Ano po una niyo sinabi kay Tita Glo?
oo.
Siya tumango lang, hindi siya nakakapagsalita pa noong time na yun.
Wala.
Kayo, anong sinabi niyo sa kanya?
Kasi nag-iyakan lang kami. Tapos sinabi na, "Mommy, we love you."
Mm.
Tapos andun lang siya, nakatingin lang siya.
Mm. Mm.
And it took about a month pa bago nakapag, ano talaga si Glo ng normal.
Pagsalita. Oh, nakapagsalita din.
Basta ang ano lang namin, kapag hinahawakan namin siya sa kamay, gumagalaw siya, pumipisil siya.
Mm. Pinipisil din, oo, oo.
Yeah. Pero ang isang pinaka, yun nga yung hindi ko na makakalimutan, yung bang nakita namin uli si Glo na dumilat pagkatapos ng yung 2 linggo, napakaiksi no, kumpara mo sa iba.
Mm. Mm.
Ang maano lang doon ay yung itinuring siya talaga na patay na dahil nung sinabi ng doktor yon, pagkatapos niyang dumilat at gumising, sabi sa akin, "Did you know na merong order sa mga nurse na huwag
Mm. Mm.
Na ano po?
na siyang i-revive kung sakali man na siya ay atakihin uli o makikitang nahihirapan
Oh. Kumbaga
Even without your
siya huminga"?
pabayaan na lang.
consent? Di ba supposedly may
Yes.
Mm.
consent ng pamilya yon?
No. Wala na because she is already dead. Sa kanila.
Para sa kanila, oo.
Kaya kung mahirapan man si Glo huminga, mangailangan man siyang i-revive, hindi na.
Wala na. Kumbaga pababayaan na lang.
Hindi na siya i-revive.
Pababayaan na dahil nga she is already dead.
Oo.
But because of that, nung araw na yon na dumilat si Glo at kinausap siya at naintindihan niya yung sinabi ng doktor, tinanggal na yung order na yon because she is alive.
Mm. Tita Glo, ikaw, ano natatanda mo nung unang dumilat uli yung mata mo?
Actually, wala pa akong masyadong matandaan eh.
Oo, talaga, oh.
Matagal pa rin bago bumalik siguro yung consciousness ko. Matagal pa rin.
Mm.
Nakahiga lang ako sa ospital. Alam ko nasa ospital ako.
Mm.
Nagtatampo pa nga ako sa anak ko eh. Sabi ko, siya lang yung wala. Nung pala, nakabalik na siya ng Pilipinas. Hindi ko naramdaman na nandoon siya.
Mm. Mm.
Siguro dahil hindi pa rin ako masyadong, hindi ko pa rin alam yung nangyayari.
Pa kayo
Oo,
Mm.
nararamdaman.
wala pa rin.
Ano naging explanation po ng ano niya, ng mga doktor doon, ng Tani, doon sa nangyari kay Tita Glo, di ba?
Wala. Wala silang ipinaliwanag sa akin. Wala silang sinabi kung bakit nakabawi si Glo.
Mm.
Dahil sa kanila, kung mabubuhay man si Glo, gulay siya.
Oo.
Hindi makakapagsalita, hindi makakakilos. Kaya nga, oo.
Oh, so kabaliktaran sa kung ano si Tita Glo ngayon.
At ang lakas-lakas na ni Tita Glo
Oo.
Oh, Tita Glo, ayan.
ngayon.
Thank you, thank you.
Oh, medyo, ano muna ang mensahe niyo kay Mantani?
Oo, salamat.
Mantani, kay Mantani, ano mensahe gusto niyo sabihin?
Oo, ano pong gusto niyo sabihin?
Siyempre si Mantani, kailangan may mensahe ka rin kay Tita Glo.
Oo.
Oo.
Malaking pasasalamat ko sa kanila dahil hindi nila ako pinabayaan. Sila ng aking mga anak. Sila yung nagbantay sa akin. Talagang pinagtiyagaan nila ang pag-aalaga sa akin no habang ako'y nasa ospital. At hanggang ngayon, mahal na mahal nila ako. Nakikita ko yon dahil pagkasama nila ako, ako lang ang kanilang binabantayan. At alam na alam ko, mahal na mahal nila ako.
Kung Mantani, ikaw, ano mensahe mo kay Tita Glo?
Hindi. Nung minsan, kasi kuminsan,
Salamat talaga.
Nakakaiyak na kayo.
sa buhay mag-asawa kasi kuminsan, di ba merong hindi pagkakaunawaan.
Mm.
At bago nangyari yon, lagi niyang tinatanong sa akin, "Mahal mo ba talaga ako?"
Mm-mm. Mm-hmm.
Sabi ko sa kanya, darating panahon, mapapatunayan ko sa iyo kung gaano kita kamahal.
<laughs>
Yeah.
At yun yung nangyari sa amin. Napatunayan ko sa kanya kung gaano siya kahalaga sa buhay ko.
Mang Tani naman, naiiyak ako. <laughs> Thank you so much.
Magbabalik pa po kami, ang Kape at Balita.
Thank you so much, Mang Tani at Tita
Nako,
Yan.
Glo. <laughs>
para ba naman, pero ba naman hindi maaantig ang puso sa kwento nila Mang Tani at ni Tita Glo.
Oo nga.
Magbabalik pa po ang Kape at Balita.
Salamat.
Maraming salamat, Mang Tani, Tita Glo, for
Thank you so much, Mang Tani
Salamat, salamat po.
sharing your story. Babalik po kami.
at Tita Glo. Thank you, thank you.
Napaiyak niyo kami.